Preparado an Department of Agriculture Bicol sa huma kan El Niño ngunyan na taon. Ini an tinawan doon kan tagapagtaram kan ahensya na si Lobelia Guarin. Hunyo kan nagtalikod na taon kan poon na nasuboot kan ahensya an pagpagiromdom sa mga paraoma sa rehiyon kan mga lakdang ngani dai maperwisyo kan El Niño. Kabale sa mga ginibong preparasyon kan ahensya an padagos na pananao nin mga pananom, certified feeds, farming machineries, fertilizers asin iba pang asistensya para sa mga paraoma. Ngani amay an mga ining makapagtanom mantang supisyente pa an supply kan tubig na kaipuhan sa pagtatanom.
Oo, nagpa-early planting tayo lalo sa mga rice farmers. Kaya December pa lang, ano na, mga 70,000 hectares na yung nataniman natin ng palay. And hopefully, by January ay lahat na makapagtanim dahil pag February and March, di-discourage na ng DA ang pagtatanim ng palay at yung pamimigay ng binhi dahil ano na, way below normal na yung ano niyan, yung mga pag-ulan. Mararanasan na talaga yung tag-init na talaga na baka may ano na talaga, El Niño.
Sigon kay Guarin, taong 2019, kadakul ang naapektaran kan El Niño sa rehiyon. Kaya ngani dai na ini mangyari liwat, mas pinaghahandaan na ninda ini ngunyan. Katunayan, may ipigsumiter na sindang El Niño Action Plan sa DA Central Office na syertong makatabang sa mga Bicolanong paraoma.
Pinaaga na yung pag-distribute natin ng mga ano, mga binhi para mag-ano baga, itong to take advantage of the rain, itong mga nakaraan na pag-ulan, di ibig sabihin may natipon pang mga tubig sa mga farms, kaya ano, maganda pang magtanim.
Okay po,
Yun yung ginawa natin na lahat, halos lahat ng LGU ay nabigyan na agad ng mga binhi para makapagtanim na agad yung mga farmers.
Mientras tanto, sa maabot na Pebrero hasta Marso, dai naman pig-iinkaminar pa kan ahensya an mga paraoma na magtanom pa nin paroy, huli ta ini an mga bulan na may mga pag-uuran. Alagad pwede ser na magtanom nin mga alternatibong pananom arog kan sibuyas asin mariguso. May mga programang pig-oopreser man an gobyerno para sa mga maaapektuhan na paraoma. Kinakaipuhan sanang rehistrado an paraoma o an organisasyon na kinabibilangan kaini sa Registry System for the Basic Sector in Agriculture o RSBSA, asin sa Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC, ngani makapag-aprobitsar kan manlaen-laen na asistensya.
Wala pong dapat ipangamba yung ating mga magsasaka. Magpatuloy lang po na magsipag, ano, na magtanim, na kahit merong mga pag-ulan or may nagbabadyang El Niño ay nandito lang po lagi yung DA, ano po, halos Lahat na po ng package ng interventions ay binibigay po ng DA sa ating mga farmers, and we see to it that timely yung ating delivery of interventions na hindi po nahuhuli, na talagang kung kailan kailangan ay nandun talaga kami.
In kaso mamatean nanggad an epekto kan El Niño, asigurasyon kan tagapagtaram, mayong dapat ikandal an mga paraoma sa rehiyon, huli ta 100% sindang handa sa huma kaini. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.